Hayun, pagkatapos ng matinding habulan, narating na rin namin ang room kung saan nandoon ang butas sa dingding. Pero bago natin ituloy, papakilala ko muna sa inyo ang malupit, magigiting, at mga gwapong dabarkads ko. Siya si Fred, ang maangis na gitarista, torpe pero chick boy, at maaasahan mo lagi, lalo na pag wala kang baon. Yan naman si John, ang kahonista nating malupit mag-drums, magaling sa lahat ng bagay, lalo na pag tumatambay. Si Jaco, bassist na pa-cute, tahimik pero ma-aksyon. Dahil sa lahat ng bagay, siya'y may solusyon. And of course, ako, Momon. Siyempre, ako ang bida dito. Channel ko to eh. Wala akong masabi kundi, cute ako. Sa hindi namin inaasahang twist of event, talagang nagulat kami sa matinding nakita namin sa likod ng butas. Talagang kahindik-hindik, kagilagilalas, at di kapanipaniwala ang mga nasaksihan namin doon. Kaya kung ako sa inyo, mag-stay muna kayo dito hanggang sa dulo ng video ko. Para malaman nyo, promise, sasabihin ko na kung ano ang nakita namin sa likod ng butas sa dingding. Oh! Pero syempre, bago tayo tumuloy, mag-subscribe muna kayo sa channel ko. Click nyo na rin kung ano makikita nyong pwedeng i-click sa baba. Para maipagmamalaki ko naman kayo sa friends ko na merong mga cute na monsters sa channel ko. <laughs> Liga, pakinggan natin. Tumayo kami sa pagkakahiga namin at dinikit namin ang mga tenga namin sa wall para pakinggan ang usapan sa likod ng butas sa dingding.
Ano ba kasi, Mister Cruz? Bagal-bagalan mo naman. <laughs> Masyado kang mabilis eh. Mabilis ba? Nahihirapan ka ba? Ako kasi sanay na ako dito eh. Sanay na ako sa mabibilis. <laughs> Eh naman kasi, ngayon ko lang naman ginawa to first time eh. Kaya nga maaga tayo dito sa school para walang makakita sa ginagawa natin. <laughs>
Sandali lang guys. Akit ako. Kukuhanan ko ng video si Miss Procopia at si Mister Cruz.
Ayan, tapos na ba? Hindi pa. <laughs> Ang sikip kasi eh. Usog ka ng konti para mas makagalaw ako maigi. Oh, ayan. Okay na ba yan? Sige na, simulan mo na. Pasok na. Ito naman, nagmamadali eh. Pahinga lang konti. <laughs> Medyo nananakit na balakang ko kagigiling.
Sabi ko naman sa'yo, dahan-dahanin mo lang. O sige, tapusin na natin to at baka magdatingan ng mga estudyante natin. Alam mo naman, hindi nila dapat malaman kung anong ginagawa natin dito.
Ilang sandali pa, natapos na sila ma'am at si sir sa ginagawa nila at dali-dali silang lumabas sa bodega. Kaya syempre, nagtago kami kasi baka mahalata nilang nandun kami, nanonood sa kanila. <sighs> Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Nakita mo rin ba, Momon? Grabe, kahindik-hindik, no? Oo nga, grabe. Paano nilang nagawa yun? Basta grabe sila. Anong gagawin natin ngayon, Momon? Nakuhanan mo ba, Momon? Patingin, Momon. Oo, ang linaw. Lika, panoorin natin. Wow, grabe. Pero habang nanonood kami, hindi namin namalayan na dumating na pala sila Billy the Bully. At hanggang niyang walang alam gawin sa buhay, kundi ang mambuli.
Hoy, Momon! Ano yung pinapanood nyo? Patingin nga!
Wala lang to.
Wala daw! Patingin! Kung ayaw niyong majombagan namin kayo!
Sabi ko ngang wala nga lang to. Ang kulit mo naman, Billy the Bully. Siya si Billy the Bully. Ang bobo, walang modo, at piling gwapo. Na trip na trip lang ang mangangas ng kapwa niya estudyante. Matapang lang kasi to dahil meron siyang alalay yung dalawang dambuhala na laging nasa tabi niya. Isa sa katropa niyang hinayupak ang pumunta sa likod ko ng patago at inagaw yung cellphone at kinuha sa akin. Hoy, ibalik mo yan! Akin yan eh! Ayun na nga, naagaw sa amin ni Billy the Bully ang cellphone kung saan nakasave ang nakuha namin video ni Miss Procopia at ni Mister Cruz. Hindi dapat malaman ng iba kung ano ang nakuha na namin doon. Kaya kailangan maibalik namin ang phone. Nagpatuloy ang habulan namin para makuha namin ang cellphone. Pero sadyang matinik sa habulan ang tropa ni Billy the Bully. Pero syempre, magpapatalo ba ang tropa ko? Eh magagaling din kami at madiskarte. Kaya nahablot namin yung cellphone sa kanila. Liga mga tol, dito tayo magtago. Pero syempre, tulad ng ginagawa natin sa part one, kailangan para tayong ninja, yung hindi tayo naririnig. Yung walang nakakarinig sa atin, yung sobrang tahimik. Yung kahit utot, hindi naririnig.
<sighs> Nakita niyo ba kung saan sila nagpunta? Ayun sila! Habulin natin! Dali!
Lika guys, kailangan lumabas tayo sa school dahil pag dito lang maaabutan nila tayo. Lika na, dali! Hayun! Patuloy ang habulan at talagang kahindik-hindik ang habulan na to. Matindi pa sa mga action movie na napanood nyo. Ilang sandali pa, nakarating sila sa People's Park. Pero nung patawid na sila, pagdaan ng mabagal na matanda, nagpatuloy na ang malupitan at maaksyong habulan. Hawak-hawak ni John ang cellphone at ibinato sa akin. Nung nakita ko, nagmadali ako para saluhin to. Humabol din si Billy the Bully para makuha sa amin yung cellphone.
<laughs> Wagi! Sa wakas, nakuha ko rin ang cellphone sa inyo mga weak. Ngayon, malalaman ko na kung ano ang pinapanood nyo sa cellphone na to. <laughs>
Hayun! Nakuha nila na Billy the Bully ang phone kila Momon. Ano ang nakita nila sa cellphone? Joke lang. Eto na, papakita ko na sa inyo.
Lika guys, panoorin na natin to. Nyak!
Tapusin na natin to at baka magdatingan ng mga estudyante natin. Alam mo naman, hindi nila dapat malaman kung anong ginagawa natin dito.